So ayun guys, punta muna kami dito guys sa isang ukayan. Dito malapit sa amin guys. Dito sa Pocheon si Gasanmyeon. Isang ukayan siya guys. Yung presyo ng ukayan guys, 5,000 won per kilo. So, try natin puntahan guys. So, puntahan natin sa loob. Ang laking ukayan. So dito guys, ito yung ukayan guys. Yan. Uy, nagawa na. <laughs> Okay. Attorney walang kan. Attorney walang panalo.
Adi ba di ba? Atay mo wala tay kwarta, tsuo ta ani.
Di Koreano tayo nito.
Uy, ikaw, ilang kilo bilhin mo?
Ha?
Ilang kilo bilhin mo?
10.
10.
Ay, pila kaya to.
Ay, mabay.
Ganda yan. Pare, lah, bagay sa'yo. Lah, bagay. Tingnan natin mukha, bagay ba? Bagay, ha? Ayan, pwede na yan. Dalhin mo na. Mga tropa ko guys, namili sila guys. 8 na lang guys dito yung per kilo, 5,000.
Hard point.
Grabe naka-imbak yung ukay dito guys, ha. Unlimited pili kayo dito guys, sa gusto nyo lang. O, kumusta okay natin dyan?
Okay, ito yung ukay.
Bakit?
Okay, okay, okay ang ukay bro. Ang utot, hindi okay.
May umutot na naman?
Oo. Okay na utot.
Sino umutot dyan? Hindi kasali utot sa ukay. Okay muna kami guys, ha.
Ano ba? Ano ba? Paak.
Check nga.
Paak ba? Eh, laway ha?
8 nun daw guys. 8 nun per kilo. 5,000. Ano bang baho ito? Baho ito yata ito. Lah. Ganda. Ano to? Oh, bagay ba guys?
Kung pinilian,
Ah, murag tao oy. Lah. Grabe okay dito guys, oh. Ang dami. Yan, pili na kayo dito guys. Nagabundok. Gawin natin guys, kalatkat balumbong tayo guys. <laughs> Ang ganda pa naman sapatos, pero hindi talaga okay guys oh. Brand new talaga siya, mga pull out galing mall. Yung original presyo na guys, 29,000. Ano, ganda pa nito.
Oh. Mo ni si kuan, mo ni si Marlon Dignos.
Ah, mapares-parehas ni ko ano?
Yang nickname si Ram.
Nah, pugi kay Brad.
Ramde.
Bay.
Oh.
Bagay kasi mo bay. Mura magsenador.
Hmm.
Na.
Mo ni ang modo.
Si Brad magugibuyag diyan.
Mao ni ang endorser sa St.
Paano ba? <laughs> Pugi kayo.
Peter ha.
Ay.
Endorser sa St. Peter.
Pugi kay Brad ano?
Comment sa baba guys kung okay ba guys. Kung bagay ba, comment sa baba.
Comment by sa baba. Comment. Oh, bagay.
Bagay ba?
Bagay. <laughs> Ito bagay ito bay.
Yawa. Dito yan sa banda ng Pocheon guys, Gasan. Tawag 5,000 won per kilo guys. Yan.
Mamahalin ba?
Ang bundok ng ukay dito. Dami.
Ultaw to balik kani.
Mura lang dito guys. Pwede kayo pumunta dito. Ano? <laughs>
Hindi na.
Hindi yung kasal ni. Mura bagay yawa. Noon sa naman eh.
Mabaylisyo na ba? Bay, paano daw bay?
Gamit talaga guys.
Paano man ilak daw bay?
Oh. Oh. Oh, punta kayo dito guys.
Weram.
Ready para kilo na yan bay?
Oh, di kilo na bay.
Ba't ang kunti lang bay?
Bay, mura na napilian bay.
Ha? Marami ka doon sa labas? Ano pre, ready to kilo na yan pre? Ang dami nakuha mo pre.
Doon pa oh.
Ang dami mo pa ng pisa. Oh, ito pa pala.
Ay, may plastic.
Oh, ang dami pala pre. Ito pa. Ano, ipapadala mo yan sa Pinas pre? Oh, bibinta mo yan dito siguro <laughs> sa mga trabaho.
Kanang mga pang-winter bay madalas Pinas.
<laughs> Di, bibinta niya kasama niya trabaho daw. <laughs>
Oh.
Yan, kinikilo na guys.
Ibalik ko na lang, ipa-deliver ko galing sa Pinas, no?
Kasama yung bumili, kilo din yan guys. <laughs>
Kasya ba yun, ma'am?
So guys, ito yung nabili ni yung kumpare ko guys. Dami. Ilang, magkano na bayaran dito?
65K.
65.
Oh.
Ilang kilo to?
So, 13 kilos.
13 kilo. Ang dami guys.
Oh, dami, oh.
Mga branded pa.
Maganda.
Ito. Ito maganda guys. Oh. Oh, madulas talaga yung langaw dito. <laughs> Ah, puno. Saka yung isa. Yeah, ito pa isa. Ito.
Oh, isa. Ay!
Ito pa, ito pa. Magkano lahat ng bayaran mo pare? Dito, dito.
30.
Ha? Dito.
Dito, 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 dito.
Ilang kilo, ilang kilo? Ipagitna mo, pagitna. Ilang kilo yan?
Ato.
14.
Ilan yun sa'yo?
Ano ka?
70 plus?
No.
Ha?
Pasok ka na sa labas. Nasa loob. Pasok sa labas. Okay, guys, let's go na kami guys. Ah, guys. Natapos din pamimili namin guys. Oh, sila pala. Di pala ako namili. <laughs> Bye-bye. Salamat. So, ayun guys, natapos din yung pamimili namin dito guys. Sa gusto bumili guys, yung mga ukay dito lang.
Kung gusto mo bumili, wag na kayong bumili.
Oh. Ilagay ko lang sa baba yung address guys.
Manon ra. Ako mo itong gipang tanggal itong tanggal.
Yun guys, thanks for watching guys.
Kung uban nga lain lagumay.
Go na kami.
Buwan.
Na-flat yung sasakyan namin guys.
Matay magmanual juga na.
Sa una paglaba ni.
Kasama namin no, na-flat din yung ilong. <laughs>
Nag-manual ka bay? <laughs>